Hello, it's me again, Mikong Motofarm. Kamusta po kayong lahat? At, at sa ating video ngayon, Kamotofarm, ay ibabahagi ko po yung aking pagpa-, pag-i-spray, pagpapatay ng damo gamit ang ating herbicide na pang-spray at yung ating ihahalong abono na twenty-one zero zero.
If I stay just a little bit longer, if I stay a little bit.
So ngayon, uh, sprayhan na natin yung ating tinaniman dati na Lalagay na tayo ng tubig, insecticide at yung abono. So ito yung sprayer natin, nalagyan ko na po siya. Ayun, kamoto farm, natapos na natin mag-spray ng uh, pamatay damo. So ayan, pagod na pagod na tayo. Basang-basa na tayo sa pawis. So siguro um, after ten days, uulitin po ulit natin yung mag-spray para dun sa mga maliliit na damo at para dun sa mga hindi natamaan ng herbicide. So pagkatapos nun, uh, pwede na tayong magtanim o kaya magpa-tractor. So siguro hindi muna ako magtatanim ngayon ng sili. So mama, magpapahinga muna yung lupa na tinataniman kasi siguro magtatanim na lang muna siguro ako ng ibang crops, so, gaya ng uh, mais o kaya sigarilyas. So Sa mga nag-aabang uh, na magtatanim uh, ulit tayo ng sili ay uh, masasabi ko pong pass muna tayo ngayon. So sa lahat po ng mga sumusuporta, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta, pagsubaybay sa aking YouTube channel, Mikong Motofarm. At sa mga bago pa lang din po sa aking channel, please uh, subscribe to my channel, Mikong Motofarm. And God bless us all. Keep safe everyone. Uh, happy farming po sa ating lahat. And now, Mikong Motofarm signing off.